Sa pag-ihip ng hanging amihan sa Northern Luzon, hindi lang malamig na panahon ang dulot nito, kundi pati na rin ang shearline o ang pag-uulang dala ng pagsasalubong ng mainit na hangin mula sa Karagatang Pasipiko at hanging amihan. Sa bayan ng Enrile sa Cagayan, nalubog na sa baha ang ilang taniman. Ang ilang tulay nanganganib ng malubog dahil sa pagtaas ng lebel ng tubig sa ilog. Pati ang ilang kalapit na bayan ng Tuao at Piat, patuloy ang pagtaas ng lebel ng tubig ng mga ilog. Kaya ang Cagayan PDRRMO itinaas na sa Blue Alert o Bravo Protocol bilang paghahanda sa epekto ng mga pag-uulan.
Nag-start yung moderate to heavy natin. We were under yellow rain advisory kahapon. And then kanina umaga, nasa orange rainfall advisory na tayo.
Ilang bayan na rin sa probinsya ng Cagayan ang nagsuspende ng pasok dahil sa masamang panahon. Karamihan sa mga apektado ng pagbaha ay mga bayan na nasa low-lying areas malapit sa Cagayan River, pero wala pang inililikas hanggang sa ngayon. Isinara naman sa trapiko ang ilang kalsada sa lungsod ng Ilagan sa Isabela dahil naman sa pagtaas ng lebel ng tubig sa ilog. Mahina hanggang sa katamtaman na pag-uulan naman ang naramdaman kanina sa Baguio City dahil pa rin sa shearline. Ayon sa DOST Pagasa, inaasahang magtatagal pa ang pag-uulang dala ng shearline hanggang sa darating na weekend. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Charles.